Nagasaad ako ug malikon nga dili na makasala pag usab ug ko na makatay gayonan sa pagpakasala. Nagakong ako nagatuman sa penitensya, isugo mo kanako nga halad Ang akong kinabuhi mga buhat ug kinabudlayan nga tanan sa akong mga sala. Ug milaom ako simong Mong Dios kayo, kaayo kaluoy. Walay katapusan pa sa ilo sa pagpasakit o pagpakamatay na sa krus og hatagan mapud sa tuk mga grasya kay ko hinkot maing padayon ko pagtuman sa may buhat ko tug sa ikamatay ko amen amen, amen. pangilaba ibungat e mo ginuo ang among mga ngabil ini tunong among kasing, kasing hawanan mo sa tanang hunahuna nga mahuga og walay pulos hayagan mong among salabutan og nasigo ng among kabubuton Aron sa tibuog nga kasing-kasing mo namo santos na rosario sa mga kaagi sa imong santos na pagpasakit ug pagpakamatay. Uban sa kasakit nga mapait sa imong santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria. Og kami sa Dios nga kaambong nga mabuhig maghari sa walay katapusan. Amen. Amen. Ama namo na kas, mga langit pagdayon namo imong ngalan mabut kanamo ang imong ngalan. <laughs> matuman ang imong pagbuot sa yuta bruyon sa langit. Ang na mo sa tag at mo kang adlaw. kami sa mo masala. Ayun ang sayo kami sa Ginoo ka Mariana, puno ka sa grasya ang ng Diyos na kami mo bulan kalubay nga tanan bulan sa sabang bukas mong Santa Maria na ang sa iyo. sa iyo. sa iyo. Amen. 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 mga Amen. Rodrigo. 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 Sa mga binanyaga. Nga namatay ka tungod ka niya, namatay ka gisakit ka sa krus. Amen. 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 Isos ko tungod yan, daghanan nga singot og um, dubo, gisingot ulit um, ko sa werto.

Diyos sa santos mga tiil kamu kamot na ginagbasa sa maigot na lalisa. Diyos ko sa na buka pagbunosa sa kabangka ng amdunay, ng pagsiyahan. Ang uli o nangyayagang sa isa. Malawatin mong mga mataang kalagay o sa mga biniliyagan.

Yesus kutunggu di bagpulung-pulung kanimu Sa mga maibot na puno Yesus kutunggu di bagpas ato Sa kulusan dan sa kapaitan Yesus kutunggu di na cantos menaung Na puno sa dugo Di rawan sa panggung beromika Yesus kutunggu di abis temung Na puno sa dugo Sa nakung katintas Di obo tampan Yesus